Mapagpalang araw, Miss Jai. Nawa po ay nasa mabuti kayong kalagayan habang binabasa ang aking liham. Ako po si Nirin. Kasalukuyang may pamilya at nagtatrabaho. Dalawa na po ang anak namin ng aking asawa. Masaya naman po at nakakaraos araw-araw. Kontento po kung anong meron kami ng aking asawa sa ngayon. Nais ko lamang pong ibahagi ang aking karanasan sa bagong kaibigan. Ito po ay naranasan ko noong ako ay nasa kolehiyo. Nag-aaral po ako sa San Fernando, La Union. Hindi ko na po sasabihin ang pangalan ng paaralan. Nakatira po kami, isa rin sa barangay nito. Ngunit medyo malayo po sa eskwelahan na pinapasukan ko. Bali isa't kalahating oras po ang babaybayin ko araw-araw. Ganun po lagi ang routine ko. Kaya pag uwi na po talagang gabi na ako nakakauwi. Ilarawan ko lamang po ang tinatahak ko pauwi sa aming bahay. Pagbaba ko po ng jeep o bus galing na paaralan, ay may mga nakaparada mga tricycle sa gilid ng kalsada papasok sa tatahakin naming kalsada papuntang mga barangay. Mga ilang barangay pa po ang daraanan namin. Medyo dulo na po kasi kami. Pagtapos po ng barangay namin, ay parang gubat na ang kasunod naman dito. At eto na nga po, noong po ako'y nasa kolehiyo, nasa ikaapat na baitang, at nasa kalahating taon na po iyon nang makilala ko ang isang babae na nagngangalang Ann. Pareho kami ng pinapasukang paaralan. Maganda siya, morena, kapareho ko. Joke lamang po. Mas matangkad lamang ako sa kanya ng kaunti. Mabilis ko pong nakapalagay ang loob itong si Ann. Dahil siguro po napakagaan nitong kasama. Lahat na lang na pagkakakwentuhan namin, talagang tatawa ng malakas. Yung bang yung tawa niya na halos hindi na makahinga. Kaya nakakahawa po talaga pag tumatawa ito. Parang ang tagal na namin magkakilala. Alam niyo po yung magkaibigan na walang boundaries. Yung ilalabas mo yung tunay na ikaw at yung itinatago mong kabaliwan sa katawan sa kanya mo po maipapakita na alam mo na hindi ka uusigin pag nakatalikod ka. At hindi rin po big deal ang mga binibitawan mong salita. Ganun po siya. Kaya napakagaan loob ko sa kanya. At syempre po, ando na rin ang tiwala sa tao na iyon. Paano po kami nagkakilala? Ganito po kasi iyon. Meron po akong tinatambayan na upuan kung saan nahaharangan ito ng mataas na halaman.
Yung tipo pong pag nakaupo ka, hindi ka mapapansin. Kahit pa nga po katabi lamang nito sa dulo ang basurahan. Hindi naman po mabaho yung basurahan at may takip naman po ito. Nung ako po ay nag-break at hindi sumama ang dalawa kong kaklase doon po ako pumunta para magmerienda. Tuloy-tuloy po akong lumakad doon at napahinto po ako nang makita ko sa dulo ng upuan itong si Ann. Natigilan po ako nang makita kong may tao po doon. Usually naman po wala pong tumatambay talaga doon. Medyo doon po siya nakaupo, malapit doon sa dulo ng basurahan. May takip naman po ito. Agad naman po siyang nag-angat ng paningin sa akin at para bang nakakita ng tao na inaantay niya. Sa reaksyon po niya ay mababakas mo po talaga sa mukha niya na natuwa siya ng pagkakita po sa akin. Agad po ito nagsalita ng hi, aniya, na nakaupo. Nginitian ko rin naman siya at nag-hi din po ako sa kanya at umupo na. Nagtanungan ng kung ano-ano at nagkakwentuhan. Nung araw din po na iyon nagkapalagayan kami ng loob ni Ann. Sa tuwing po ako ay magbe-break, doon po agad ako pumupunta at lagi naman po siyang andon. Ganun po ang routine namin. Minsan nga po isang araw, napansin na ako ng mga kaibigan ko na hindi na ako madalas sumasama sa kanila. Minsan nga raw po habang nasa klase daw po kami, napapansin nila na bigla na lang daw akong pasimpleng humahagikgik na para daw meron akong naaalala na nakakatawang bagay. Akala daw nila ay pinupuntahan ako ng aking nobyo, kaya di raw nila ako tinatanong dahil kilala naman nila kasi ang aking nobyo. Ikinuwento ko po sa kanila ang tungkol kay Ann at nais din po nila itong makilala. Kaya nung araw na iyon, nung break time na namin, dumiretso kami doon sa nasabing tambayan ko. Ngunit nang makarating naman kami doon ay wala namang Ann na naroon. Kaya medyo nanghihinayang din ako na wala nga po siya doon. Ilang araw pa rin po kami nagpunta doon pero walang Ann akong dinadatnan doon. Isang araw po, uwian na namin. Nagpaalaman na kami ng mga kaibigan ko upang umuwi. Iba-iba kasi ang ruta namin pauwi. Habang nag-aantay po ako ng sasakyan, bigla po akong nakadama ng kakaiba. Meron pong nakatayo sa likod ko. Malakas ang aura niya sa akin. Hindi naman po ganun sa ibang tao. Lagi naman pong may nakatayo din sa likod ko at sa gilid ko dahil sa nag-aabang din na masasakyan.
Pero itong tao na ito, hindi ko maipaliwanag bakit ang lakas ng presensya niya sa akin. Ewan ko po, Miss Jai. Noon ko lamang po iyon naramdaman. Yung naramdaman ko po eh, pangingilabot po na may kaba. Kaya nilingon ko po ito at sa paglingon ko po, nakita ko si Ann na nakatayo sa aking likuran. Seryoso ang tingin nito, diretso sa aking mga mata. Yung bang parang matatakot ka sa pagkakatitig niya sa'yo. Pagkalingon ko nga po ng ganun ang itsura niya, ay talagang napasigaw ako. Meron po akong mga kasama na nag-aabang po ng masasakyan din pauwi ng kanilang mga bahay. Pati ang mga ito ay nagulat sa akin. Bigla naman po bumunghalit ang malakas na tawa itong si Ann sa reaksyon ko. Mamatay-matay ito sa kakatawa. Halos mawalan po ito ng hininga habang humahawak sa aking braso. May pahampas-hampas pa ito sa akin habang malakas na tumatawa. Hindi ito makapagsalita dahil sa kakatawa niya. Habang ako ay na-recover ko ang sarili sa ginawa nito, natawa na rin ako nang ma-realize ko ang reaction ko noong mga oras na iyon. Eh nakakatawa naman po kasi, Miss Jai. Ikaw kaya gulatin. Tas bigla kang sisigaw habang may mga taong nakapaligid sa iyo na hindi mo naman din kilala. Pareho kaming hindi makahinga sa kakatawa ng mga oras na iyon. At hindi namin namalayan na may huminto na palang bus sa harapan namin at nagsisakayan na ang mga kasabayan namin na nag-aantay na masasakyan din. Kaya sumakay na rin ako at nagpaalam na kay Ann. Nagulat pa ako nang sumakay ito. Kaya nung pagkaupo namin, tinanong ko siya kung saan siya nakatira at sinabi nga nito sa akin. Nagtaka naman ako kasi habang sinasabi niya ito at nilalarawan kung saan banda siya umuwi, ang tinutukoy niya kasi, Miss Jai, ay yung halos gubat na na lugar pagtapos ng aming barangay. Doon ako lumaki, Miss Jai, kaya nagtataka ako sa sinasabi niya. Pero malay ko ba? Eh matagal naman ang panahon na hindi ako nagagawi sa lugar na iyon. Mula nung ako'y nagdadalaga na. Yung lugar kasing tinutukoy niya, Miss Jai, ito yung lugar na halos gubat na. Doon kami nangangahoy noon. Noong ako ay bata pa, doon kami naglalaro at nangunguha ng mga bunga ng punong kahoy. Kaya alam kong walang nakatira doon at delikado pati dahil maraming ahas at hayop doon.
Ngunit ito nga sabi niya ay kalilipat daw nila doon ng isang taon, kaya hindi na ako nag-usisa pa at naniwala ako sa mga sinabi niya. Sabi ko pa nga sa kanya pupuntahan ko siya minsan sa kanila. Sa barangay namin, Miss Jai, kahit dulo na kami abot naman kami ng kuryente at may cellphone na ng mga panahon na ito at internet. Di nga lang namin afford kasi alam mo na, Miss Jai, hindi naman kasi kami ganoon na may kaya sa buhay. Ang tatay ko ay magsasaka, ganun din ang aking ina. May mga kapatid pa akong nag-aaral. Ako nga po pala ang panganay. Hindi rin alam ng mga magulang ko ang tungkol sa aking nobyo. Bumaba na kami ng bus, Miss Jai. Hindi namin namalayan na nakarating na pala kami sa paradahan ng mga tricycle papunta sa amin. At nang sumakay nga kami ng tricycle, doon kami sa loob ng tricycle umupo. Meron din pong umupo sa harapan namin. Habang binabagtas namin ang daan ay pumara ang nasa harapan namin at bumaba. Miss Jai, gabi na po ng mga oras na ito. Yung daan na binabagtas namin ay mapupuno at talahiban na. Bale, dalawa na lang kami sa loob ng tricycle at dalawang lalaki naman ang nakasakay pa sa likod ng driver. Yung binabagtas namin kalye, Miss Jai, walang mga ilaw ang mga daraanan. Tanging ilaw lamang ng tricycle at mga sasakyan ang tumatanglaw sa kalye doon. Nagkwekwentuhan kami ni Ann nang napalingon ako sa kanan ko sa labas ng tricycle. Medyo nasa pintuan po kasi ako ng tricycle, Miss Jai. Nagsasalita si Ann, ngunit di ko na masyadong naintindihan sapagkat parang may nahagip akong imahe sa kanan ko na sumasabay sa takbo ng sinasakyan namin. Parang ang laking hayop nito. Yung bang parang aso at medyo mas mahahaba ang tenga nito. Ganun po itsura niya, itim na itim. Dahan-dahan po akong sumilip dito, Miss Jai, hanggang sa nanlaki ang mata ko na halos face to face ko na ito. Ang mukha nito ay nakaharap sa akin. Habang tumatakbo din, naglalaway ito na nakaangil din sa akin. Ang mata nito ay pula ang gilid na parang dugo na at wala po siyang eyeball. Purong itim lamang po. Sa sobra ko pong takot ay sumigaw ako ng malakas at agad po akong humalukipkip kay Ann na nanginginig ang buo ko pong katawan. Bahagya pa pong umalog ang sinasakyan namin dahil nga halos tumalon na ako kay Ann kung hindi lang kami nakaupo. Naagaw naman ang atensyon ng iba pang pasahero sa ginawa ko. Si Ann naman ay kalmado lang na nagtanong sa akin kung okay lang daw ba ako.
Inihinto agad ng driver ang sasakyan na lalo akong nagsisigaw. Dahil yung nilalang na iyon ay alam kong humahabol nga sa amin. Lalo akong natakot at humalukipkip kay Ann dahil sa isiping maaabutan nito at tuluyan ngang huminto ang sinasakyan namin. Sigaw pa rin ako ng sigaw sa takot at ang ibang pasahero ay gumawi na sa kinauupuan ko. Tinatanong nila ako kung ano ang nangyayari sa akin. Si Ann naman ay nakatingin lang sa akin na nagtataka. Ano bang nangyayari sa'yo? Tanong sa akin ng driver. Nilingon ko naman ito nang marinig na may nagsalita. Takot na takot akong nakatingin dito. Habol ko ang hininga ko, Miss Jai, na para bang hinahabol ako ng kung anuman. Hindi ako makapagsalita. Nakatingin lang ako sa mga taong nagtatanong sa akin. Nagsalita naman si Ann. O eto, uminom ka muna. Muestra nito sa dala niyang tumbler. Hindi ko naman iyon pinansin dahil sa nanginginig pa rin ako. Ano bang nangyayari sa'yo? Ulit ang driver. Nung narinig ko ulit iyon ay sinabi ko na dito ang nakita ko. Napakunot naman lahat ang mga noo ng mga ito. May nakita po ako na parang malaking asong itim at ang laki-laki nito na parang gusto akong kainin. Nanginginig kong sabi. Nagpalinga-linga naman ang mga nasa labas. Ngunit wala naman silang naaninag at nakikita. Meron pa mga dumadaan na ibang sasakyan. Wala talagang ibang nilalang doon, maliban sa mga dumadaan at sa amin. Okay ka lang ba? Baka naman nagugutom ka lang. Rinig kong sabi ni Ann. Nilingon ko naman ito nang may pagtataka sa nangyari. Hindi na rin ako nagsalita pa. Naramdaman ko na lang na hinihimas-himas nito ang braso at likod ko. Naramdaman ko rin na umandar na ulit ang sinasakyan namin. Kahit sa aking sarili ay hindi ko maipaliwanag kung ano ba yung nakita ko. Habang hinahapuha ko sa aking isipan kung ano-ano ang nangyari sa akin. Hindi ko namalayan na nagpara na pala si Ann sa harapan ng bahay namin na aking pinagtakhan sapagkat hindi naman ito alam kung saan ako bumababa at hindi rin ito alam kung saan ang bahay namin. Hindi ko naman sinabi iyon sa kanya. Nilingon ko naman siya at agad ito nagwika na, "Oh, eto na yung bahay niyo. Gusto mo bang ihatid kita sa loob?"